Yan oh, mataba no.
Tilapia. Nasaan yung tilapia, Mike?
Sinigang. Haluan natin ng dahon ng ano, papaya.
Tawagan.
Like, ay man oh.
Kaya mo siya.
Man. Tilapia, may buhok yan. Years, ito ng tilapia. Ayun oh, malaki oh man oh. Ayan, ayan, ayan.
Ito.
Oh, ayan, sa gilid oh, ayan. Yan, yan. <clears throat> Ay, ito!
Puta.
Ayun oh.
Ito.
Oh, ayun oh. Diyan sa hose. Yan, yan, yan.
Ito! Yan yan, ka lang yan.
Yan, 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 yan. Yan! Ano ba yan? <laughs> Yan, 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 yan. Dali ka. Hari ka. Ayan, yan, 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 yan. Ito.
Boto mo.
Buto naman.
Puta naman to isang to.
Ayan oh, ito oh, malaki oh, ayan oh. Oh.
Nagliit yan eh.
Yan sa kamay mo. Yan, yan. Dali ka.
Maliit.
Maliit. Ayun, sa likod mo. Oh.
Ito.
Yun.
Malaki. Pero malaki ito. Pula. Ito.
Yan. Yun to, oh. Laki oh. Ayun sa gilid oh, ayun oh. Oh. Pambira, di nakakahuli.
Laki naman na ito.
Ay man, sa likod mo. Ito, sa likod. Yun.
Ito.
Ayun oh. Oh.
Ito, nasa Mexico.
Oh, ito oh. Ito, madami oh. Yan oh. Ito oh, yun. Ayun oh.
Saan na ba? Ay.
Ayan oh, oh, yan. Huli ka.
Saan?
Huli. Ano maghuli? Takot ka naman yata umakot ng isda man ah.
Lalaki na.
Ayun, sa likod mo. Ayun oh.
Palaglag to eh. Kanina pa to eh.
Yan. Dali ka. Laki no.
Laki na nga, oh.
Sugatan ka pa man ah. Oh. Laki oh. Yan. Yan, malalaki.
Nard, ano mo na dyan? Saksak mo na doon, Diyo.
Paksiw.
Hindi, saksak mo na dyan.
Ito, marami dito. Maliliit.
Ano yung kuha dyan?
Yan, maliliit.
Diretso na to.
Yan, nagtago.
Lalaki na nga, Mike, oh.
Kaya ko eh.
Lilit naman eh.
Yan.
Hindi ko dito.
Yan, oh. Mataba, no?
Nasaan yung tilapia, Mike?
Sinigang. Haluan natin ng dahon ng ano, papaya.
Tawagan.
Like,
Eh, kain na lang muna kayo.
yan.
Kiss.
Kiss, kiss, oh. Ayaw pa man, oh.
Ano? Ayan ba? Ito yata yun ang...
Yan yung nakikita mo dyan.
Oo, ito.
Oh, yan.
Malaki.
Yung kulay pula.
Wala na, wala nang lumabas.
Malaki yan. Mga 3 gramo.
Laki na nga. Yan, eh, sigurado ito. Lalaki na talaga yan yung mga nahuli kanina.
Wala ka muna tira dyan.
Binalik nyo lahat?
Nandito lahat eh. Dami.
Binalik nyo ulit ha? Dapat kunti na lang yung
May tira pa kayo laki.
Maliliit.
Malaki dyan, may nagit dyan yung malaki na isa.
Di yun ulit.
Dito nilagyan ni Junior Miley.
Ay, yung malaki dyan.
Hindi ko ngayon ulit.
Sayang.
Maghapon.
Oh. Wala nang laman to.